Patulong.
Hello, good evening. Charis, kami ay naglalakad. <laughs> Pinababa kami ng jeep dahil flat ang kanyang gulong. Malayo-layo ang aming lalakarin. Tapos pagdating din wala ng isla, uwi. Yan si Ate Alana.
Yan.
Yeah. Zaina, Zaina, Zaina. Daina, sunduin mo kami, Daina. <laughs>
Lalakad.
Naglalakad kami.
Alay lakad.
Maawa ka, lalong kukulot yung buhok ko. <laughs>
Nangungulot na.
Nangungulot na. Panis. Linggo pa naman ngayon. Talagang literal na mahirap sumakay.
Oo nga no, madam.
Oo.
Ang dalang ng jeep.
Ang dalang. Ano to, lakarin natin? Papunta doon?
Hindi, sa highway.
Ito, highway na yan?
Oo, highway na yung kabila.
Oo.
Bakit meron kami? Kami naman jeep dito. Papauwi yung gawa ng shoes mo. Oo. O, diba?
Oo. Ito na ang highway eh. Highway nga.
Sila Gilbert. Eh, si Kuya.
Oo nga. Hindi kami nagpapansinan niya eh.
Ha?
Hindi kami nagpapansinan.
Iba kasi yung si ano?
Ibang ugali. Ewan ko nga ba't biglang na gano'n eh. Boom. Samantala lang. Ano ning? <laughs>
Doon niya nahinto ang mga jeep.
Ah.
Ay, mga kuya, gano'n na. Tara, sakay tayo. Sir, pasakay.
In your dreams. <laughs>
Sana ano? Parang,
Flat.
ikaw yata ng ano eh.
Ikaw kasi uling sumakay dong eh.
Ikaw yata na flat eh.
Dahil sa akin.
Dahil sa'yo, sinundot mo ata yung gulong.
Doon na sana tayo, no? Kanina.
Kaya nga. Sabi pa naman, tayo na, tayo na, may jeep na.
Ha?
Tara, Jimmy.
Sabi ko, bakit iba itsura ng jeep?
Ha?
Isa lang ang ilaw, tabingi.
Ubusan tayo ng slot ngayon ba?
<laughs>
Ubusan tayo ng slot. Ha?
Di okay lang, no? Uwi tayo tulog.
Oo. Two weeks na akong walang day off.
Road trip. Two weeks?
Hmm.
Ayaw pa na nabawi mo yung ano.
Sana maubusan ng slot para
Ala. <laughs> Iba din panalangin nito eh.
Hindi, iba ni panalangin mo daw. Ang gagawin mo dong buong magdamag?
para sulit.
Tutulog. Sarap matulog bagong ligo.
Ngayon pa lang dong umuwi ka na. Ako na nagsasabi.
May ano na ako eh, may rason na ako para umuwi.
<laughs> Picturean mo na yung kalsada daw. Ay, ay, mukhang puno.
Tapos puno pa. Puno, no?
Puno nga, ti. Puno.
O, di ba puno?
Puro ano.
Bakla.
Tricycle.
Sana, sana, sana. May jeep na walang sakay.
Ang oras.
Naka-live ka ba?
Oh. twenty-three na, maaga pa. Kami, kami ay malilit lang po.
Nandun na sana, ano?
Biski bibili pa ako tinapay.
Saan? Malilate lang po onte. Kaya dyan yung magkapatid, oh. Flat po yung ilong ng driver. Ay, may motor sa likod.
Saan?
Ito, sa likod natin.
Agoy. Ala, eh, nang petsa na eh.
Sana mga sundo na ako.
Ayoko na. Bye na po.
Ba't walang jeep? Ngayon na lang yata. Ay, linggo nga pala.
Linggo ngayon, te.
Patay tayo dyan.
Ano, maglakad tayo?
Ano ko na?
Ano na lang. Kaya, alam sana namin yun.
Walang jeep. eleven ano na.
Wala na akong
Hindi na makabili tinapay sa bakery, oh.
Wala man lang jeep. Sunduin nyo kami. <laughs>
Ala, eh, yung may mga motor dyan, sunduin niyo naman kami. Dinah, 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 tulog ka na, tulog. Gumising ka na, Dinah. I need your help, Dinah. I-mention ko nga. Ate Dinah.
Wala bang
Oo, oh, Dinah eh. Wala masakyan, te.
Wala man lang jeep.
Nilakad na lang sana natin kanina, te.
<laughs>
Nangalahati na siguro tayo. eleven twenty-six na.
Ha?
eleven twenty-six.
Wala.
Linggo pa naman.
Kaya nga.
Chat ka na, wala kang cellphone?
Meron.
eleven ano na? twenty-six. twenty-six.
Kaya
Oh, ay, naka. Swerte ka nga naman. Ah, lakad.
yung pulis kasi hindi tayo pinasakay.
Ayan na. Puno rin, oh. Ay, pwede, tara.
Tara, tara, tara.
Kasyahi. Ate, tara, kalungin mo ako. Hi. Ate, alaw na.
Kasya yan.
Kasya. Lana.
Ah, si Dugay, Dugay, pag masaya kami.
Halika, ate. Ay, go ka?
Oo. Ito, oh.
Para sa akin talaga to.
Kayo. Ha?
Sadya kayo?
Ala, yung sinakyan namin na jeep, eh, na flat yung gulong. Bumaba kami.
Ano yung bayad oh? Huwag lang mapapalitan ulit.
So,
Ang kami eh. Tumulong na to eh.
Bayad po, apat. Hindi mo dahil.
di apa.
Nagbilang ka.
Bayad, kuya. Salamat.
Maaga pa, makabili pa ako tinapay sa bakery.
Sabi
Doon, sa bago dumating sa pinili. Bili tayo, te. Maaga pa eh.
Late na tayo.
Walang late-late.
Wala.
Rayo, mga senyor. Wala pa, maaga pa. Wala pa yan sila, Bli. Oo.
Ah, twenty-seven.
Para po.
Ganyanin mo rin, te. Tali mo na ako dyan.
Kaya umuwi ng bata. Malas niya. Sa mga kapatid. Hindi may toyo. Ano may sabi ni Toyo? Kaya papaalam eh. Sabi natin, gagantihan kita. Sabi ko, hinahanap na. Narating yun.
Dito na tayo.
Dito na tayo, te. Sarado ang bakery daw.
Ay, ay, malat.
Malas ba ba? Malas.
Ay, yung aking medyas eh.
Ana, si Ana.
<laughs>
Si Ana, oh.
Ha?
Ana.
Ana eh?
Ana, eh?
Magmedyas pa ako, te. Mauna ka na, tatakbo na lang ako.
Oo, nadapa ka pa. Kasalanan ko pa.
Ha?
Kasalanan ko pa pag nadapa ka. Si Ana, nawala.
Giatay. Di pahawak ko cellphone ko, te.
Sabi ko sa'yo, magmedyas.
<laughs> Ala eh, naglakad kami. Naplatan yung jeep. Maaga pa talaga.
Kaya mo, nagla-live.
Ay, bon, naglalay.
Ay, naglakad kami, Ana.
Magkapit bahay kayo?
Hindi.
Oh, nakita ko lang siya sa kanto.
Nada, nada, nadadaanan lang kami.
Kasi yung jeep na sinakyan ko, naplatan.
Gawa niya, ang bigat kasi. Tumagilid yung jeep.
Aray, Diyos ko! forty-two lang na yata ako. Ana, may tinapay ka dyan?
Wala ko, ate, huwag ka ba ako?
Sarado yung bikiri.
Ka na naman.
Nagbabitamins kasi ako. Ate. So, nandito na kami sa loob.
<laughs> Live talaga yun, no?
<laughs> Sasayang lang ako ng load ah. Parang di maganda yung pagkakulot ko ngayon ah. Yay, walang gawa.
Anong walang gawa? <laughs> Ay, linggo naman pala ngayon.
Konti lang, konti lang ngayon yung parcel.
Oo.
Salamat, Sir Enrico Saludi. O, tingnan mo, walang gawa. Pitix-pitix na naman ngayon. Parang hindi sale, no? Tambak ba kayo?
Kaya nga. Oo, tambak. Lagi naman.
Hindi kami. Lahat ng
Hindi naman ta... Ang lagi lang natatambakan yun yung dulo, yung double load.
lahat ng marites sa amin, naganap na.
Oh. <laughs>
<laughs> Lahat ng pagkatsikahan, pampalipas oras.
Pero ang pero sa iwan, laging tambakan talaga.
Buti nga walang tambak din dun sa dulo eh. Pag may tambak dun sa dulo, sakit sa ulo. Hindi mo na alam kung mag-i-scan ka o magdadampot ka ng tambak.
Kaya nga.
No?
Oo.
Lalo na dun sa amin.
Ayun talaga, ano yun eh, tambakan kasi, mga lagpas galing B at saka C.
Mm.
Dati pa eh, ganun na talaga doon sa dulo. Kaya kami,
Dalawang ano na, dalawang buwan na hindi ganun katambak, no? Not like nung June na, grabing parcel nung June, ano?
oo.
Sa bagay, pasukan.
August naman, hindi gaano.
Ngayong nine nine kaya.
December uli yan.
Ah, ang,
Kawawa na naman, laging alauna ang uwi.
ngayong nine nine kaya, parang positive ah. Ay, nagugutom ako ah. Patayin ko na. Bye-bye na po. Ingat po tayong lahat. Happy Sunday. God bless you all.